Today mga ka-D I Y, dumating na itong ating isa pa na iniintay na parts nitong ating binubuo na Suzuki X four na Thai concept ito. Ano ito? Upuan ng X four. Ano ito? Uh, up-, ang ano nito sa pang T M X one five five itong upuan na ito, i-convert lang natin dito sa X four. Plastic lang ito, wala itong halong, walang kasamang foam, walang kasamang leather. Ito siya. Subukan natin kung swak dito sa ano, kung mas maganda dito sa X four. Ilalagay ko pala dito, hindi foam, uh, rubber mat para flat set siya. Dito siya. Plastic lang talaga to para mas makatipid. May mga kasama na rin siya na bracket. Ito siya. Dito natin ilalagay sa ito pang, ay, ayos pala. Maganda.
Sakto.
Oo. Tapos itong mags, stock mags ito ng X four. Pinakintab ko lang. Pipinturahan din natin ito ng ano, fluorescent yellow. Tapos ito, dumating na rin yung ano natin mags. Ay rim na Thai Works black. Uh, one forty by seventeen dito siya.
Oh, ganda na. Skeleton pa lang yan.
Tapos yung mags niya dito. Yan. Abang-abang na lang mga ka-D I Y dito sa pagbuo nitong X four. Kung anong kalalabasan nito. Sa sunod na video ko mga ka-D I Y, pipinturahan natin ito. I-share ko din sa inyo kung paano magpintura ng uh, fluorescent yellow na uh, di ko alam kung Samurai ang gagamitin natin o Ansal o Bosni. Abang-abangan nyo lang mga ka-D I Y. Share ko dito sa video. Sa sunod na video pala. Ito yung mga kasama niya. Dito siya.
Tapos ito, ito sa unahan. Ito mga <laughs> parang ano ito? Yung meron ba anong tawag doon? Anong tawag doon?
Blocks.
Ito siya nilalagay ito.
Tara.
Pero di sumayad sa ano.
Sa mga bakal-bakal?
Bakal.
Oh, okay. Ganda.
Ano natin yung iba? Ito na. Kung may babaguhin dyan sa dito lang mga ka-D I Y, thank you. Please don't forget to subscribe and uh, hit the notification bell para updated kayo sa mga bago at susunod ko pa na i-upload na video. Thank you!